Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Inaprubahan na ng Department of Budget and Management o D B M ang pagbibigay ng mahigit three hundred million pesos na pondo para sa pagpapagawa ng mga silid-aralan sa bansa. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa report na ito. Aprobado na ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng three hundred three point five million pesos na pondo para sa pagpapatayo ng isandaan at dalawampung silid-aralan sa dalawamput isang lugar sa Pilipinas. Ang nasabing pondo ay magkasamang hiniling ng Department of Public Works and Highways o D P W H at ng Department of Education o DepEd. Inaprubahan ng D B M ang pondo bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na gawing disente at ligtas ang mga silid-aralan para sa mga mag-aaral at maging sa mga guro ng Pilipinas. Binigyan diin din ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na kailangan palakasin ang infrastruktura para sa sektor ng edukasyon. Samantala, magandang balita muli tungkol sa paaralan at sa sektor ng edukasyon. Dahil tatlumpung eskwelahan naman sa Santiago City, Isabela ay makakatanggap ng mga e-libraries mula sa D O S T. Ang mga detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Makakatanggap ng e-library ang tatlumpung paaralan sa Santiago City sa Isabela mula sa Department of Science and Technology sa pakikipagtulungan ng Department of Education Schools Division Office sa D O S T Region two. Bibigyan ang mga nasabing paaralan ng Starbooks o Science and Technology Academic and Research-Based Openly Operated Kiosks. Naglalaman ito ng libu-libong impormasyon tungkol sa agham at teknolohiya na maaaring ma-access at Pakinabangan ng mga mag-aaral sa mga paaralan sa Santiago City. Ayon kay D O S T Region two Director Virginia Bilquera, layunin ng ahensya na magbahagi ng kaalaman tungkol sa agham at teknolohiya hanggang sa mga maliliit na komunidad sa bansa.
Inaasahan ng Department of Labor and Employment ang bagong wage order sa tatlong rehiyon sa Mindanao sa darating na Disyembre. Ayon sa DOLE, ito na lang anya ang natitirang rehiyon sa bansa na wala pang aumento sa arawang sahod. Narito ang ulat ni Angelica Cosme.
Inaasahang ipalalabas na pagsapit ng Disyembre ang bagong wage order sa tatlong rehiyon sa Mindanao. Ito ay sa Region ten Northern Mindanao, eleven Davao Region at thirteen Caraga Region. Ayon kay Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma, ito na lang anya ang natitirang rehiyon sa bansa na wala pang aumento sa arawang sahod alinsunod sa ipinatupad na wage order.
Doon na lang sa bahagi ng Mindanao, ah, Region ten, Region eleven at ah, Region thirteen.
Mhm. Pwede.
Lahat regions meron na po at ah, ah, karamihan po ay epektibo.
Pagtitiyak ng kalihim, ongoing ng proseso at umasa ito na bago pumasok ang Kapaskuhan ay maipatutupad na ang taas sweldo sa mga manggagawa sa Mindanao.
Ongoing po ang mga processes nila at ah, medyo tinitignan nga po natin yung ano na bago po pumasok ang Kapaskuhan, eh, sana magkaroon na rin po sila ng ah, wage order na mailalabas at uh, mapakinabangan po din naman ng ating mga manggagawa sa nasabing area yun pong karagdagang sweldo sa ating pong umiiral na minimum wage.
Mhm. Mhm.
Samantala, simula December seven, nasa forty-six thousand eight hundred sixty-one minimum wage earners naman sa Mimaropa o Region four B ang magkakaroon na ng forty peso wage increase sa kanilang arawang sahod. Habang madadagdagan naman ng isang libong piso ang buwan ng sahod ng mga kasambahay sa Mimaropa, dahilan para umakyat ito sa five thousand five hundred pesos. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nakatanggap naman ng parangal ang apat na bayan sa B A R M M dahil sa kanilang dedikasyon at outstanding performances sa pag-ubos ng kaso ng illegal na droga sa nasabing lugar. Ang mga detalye tutukan sa report ni June Di Makutak.
Kinilala sa ginanap na twenty twenty-three Anti-Drug Abuse Council o A D A C na ginanap sa Crowne Plaza, Manila Galleria, Ortigas, Quezon City, ang apat na bayan mula sa B A R M kaugnay sa kanilang outstanding performances na totally ay ma-eradicate ang illegal drugs sa kani-kanilang mga bayan. Ang apat na recipients ay ang Kapatagan, Lanao del Sur, Kabuntalan at Upi sa Maguindanao del Norte at bayan ng Paglat mula sa Maguindanao del Sur. Ang apat na bayan ay nagpakita ng kani-kanilang dedikasyon na maipatupad at mapagtagumpayan ang anti-drug campaign. Maliban sa awards ng plaque marker, tumanggap din ng tig one hundred thousand pesos sa mga recipient towns. Batay sa pahayag mula sa mga alkalde, labis nilang pinasasalamatan ang pamunuan ng M I L G B A R M at ang D I L G National sa tinamo nilang karangalan na silang nag-iimplementa ng epektibong anti-drug measure sa buong B A R M at sa buong bansa. Ang pamunuan ng M I L G B A R M led by Attorney Naguib Sinarimbo ay kinikilala ang kahalagahan ng A D A C S sa local level na may malaking ambag umano sa pagkikiisa sa laban sa kontra-illegal drugs sa B A R M region. Nabatid na ang A D A C Performance Audit ay isang national program na iniimplementa ng D I L G led by Secretary Attorney Benhur Abalos sa buong bansa sa layuning matulungan ang pagiging epektibo ng local A D A C S na nakabatay naman sa existing policies. Naging representative ng M I L G sa nasabing aktibidad sina Public Safety Division Chief Michael Aguilay, Provincial Director sa Engineer Amina Daladag of M I L G Maguindanao Field Office at Kader Indar Junior ng M I L G Lanao del Sur Field Office. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Mas mapapadali na ang access ng mga residente maging ng mga lokal na pamahalaan sa Palawan dahil sa inilunsad ng mga solar-powered boat ng U S sa lalawigan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Inilunsad ng United States ang solar-powered boat sa lalawigan ng Palawan. Layo nito na mapuntahan ang mga nasa malalayong lugar o remote areas sa nasabing lalawigan upang mapadali ang paghahatid ng tulong pangunahing pangangailangan ng mga residente. Ayon sa U S Embassy sa Manila, ang solar-powered boat Adlaw Azul ay binubuo ng U S-made battery system at ng mga high-efficiency bifacial solar panels para makapaglayag ng mahigit anim na oras. Sa pamamagitan ng twenty-five million pesos na pondo mula sa U S A I D Energy Secure Philippines Project ay naisakatuparan ang paglulunsad sa Adlaw Azul. Binigyan diin ni U S A I D Philippines Environmental Officer Paul Brown na hindi lamang ang climate change mitigation ang kanilang tutugunan, kundi susuportahan din nila ang livelihood at ekonomiya sa mga komunidad.
Dagsa na mga namimili ng pamasko sa Divisoria Market sa Maynila. Ito ay dahil na rin sa papalapit ng Pasko. Ngunit nagpaalala naman ng Manila Police District sa publiko na magdoble ingat pa rin para hindi mabiktima ng mga kawatan. Narito ang report ni Boy Gonzales.
Pinapayuhan ni Manila Police uh, District uh, Chief uh, Colonel Arnold uh, Tomas Ibay ang mga dadagsa sa Divisoria Market para mag-Christmas shopping na magdoble ingat lalo na talamak na naman ang mga kawatan na magsasamantala ngayong holiday season. Payo ni Ibay, iwasan ang pagsuot ng mamahaling alahas at magdala lamang ng sapat na pera sa pamimili o di kaya naman gumamit ng digital banking hanggat uh, maaari. Iwasan din na uh, umano ang pakipag-usap sa mga hindi kakilala at ingatan ang mga personal na gamit.
gaya ng wallet at cellphone. Sa mga magdadala naman ng bata, tiyakin na mayroon silang uh, identification card o I D para madaling mahanap sakaling mawala. Bukod dito, hinikayat din ni Colonel uh, Ibay ang publiko na alamin ang lokasyon ng kanilang mga police outpost bago mag-shopping sa Divisoria. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tampok ang mga lokal na handloom textiles ng mga produkto galing sa Western Visayas sa isang fashion show sa isang mall sa Iloilo City. Bida ang mga bata na nagsilbing mga modelo ng mga kasuotang ito sa nasabing event. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nasa anim na pung mga bata ang nakilahok at rumampa sa isang community fashion show sa isang mall sa Iloilo City. Suot ang mga lokal na handloom textiles o mga produktong galing sa Western Visayas. Isa ito sa mga nagbigay ng kulay sa ginanap na Panublion o Heritage Trade Fair na inorganisa ng Department of Trade and Industry o D T I. Ayon sa Creative Director na si P J Arañador, layo ng nasabing trade fair na isulong pa ang kamalayan at kaalaman ng mga bata sa pagtangkilik ng mga lokal na produkto ng rehiyon. Pinakita rin nila sa pamamagitan ng pagmamodelo ang mga handcrafted bag at fashion accessories mula sa mga probinsya ng Aklan, Guimaras, Antique, Capiz at Iloilo. Matatanda ang nagsagawa rin ng lalawigan ng fashion show noong twenty nineteen na mayroon lamang dalawampung batang kalahok. Sa panunumbalik ng Panublion, umabot na sa anim na po ang mga bata. Kaya hiling naman ng mga magulang ay patuloy itong isagawa dahil sa ganitong programa bumabalik ang kumpiyansa ng kanilang mga anak. Nakatanggap ng halos tatlong milyong pisong halaga ng tulong pangkabuhayan ang hindi bababa sa tatlumpung nayon sa Ilocos Norte. Ito raw ay handog ng Corporate Social Responsibility o C S R Project ng Harbor Star Shipping Services Incorporated. Alamin ang iba pang detalye sa report ni Millie Borja.
Hindi bababa sa tatlumpung nayon kalapit ng Bislak River sa Ilocos Norte ang nakatanggap ng halos tatlong milyong pisong halaga ng tulong pangkabuhayan mula sa Corporate Social Responsibility Project ng Harbor Star Shipping Services Incorporated. Sa inaugurasyon ng Bislak River Restoration Project na ginanap sa Barangay Buyon, Bayan ng Bacarra noong Miyerkules, nakatanggap ang nayon ng mga pataba para sa baka na nagkakahalaga ng fifty thousand pesos, dalawang ulo ng doe na nagkakahalaga ng eighteen thousand pesos at isang buck na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang punong barangay ng San Nicolas na si Paul Anthony Dalere dahil kabilang ang kanyang nayon sa mga tatanggap ng dredging contractors, C S R Project at Social Development Plan para sa taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four. Inaasahan din na sa susunod na taon ay mas tataas pa ang produksyon ng mga baka upang mas mapakinabangan ito ng mga residente.
Sa unang tatlong taon ng dredging operation mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, ang host municipalities ng Bacarra at Vinta ay tatanggap ng humigit kumulang tatlong milyong piso bawat isa sa mga proyektong C S R. Kabilang narito ang pagbibigay ng livestock, fish cage, fingerlings na may feeds, first aid kits and medicines, mangrove plantation development, agri-inputs, medical equipments at iba pa.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil Ben and Ben, kumpirmadong dadalo sa Asia Artist Awards twenty twenty-three at Global Pop Group Horizon, inanunsyong may comeback song sila sa darating na Enero. Ang mga better news sa mundo ng showbiz ihahatid sa atin ng ating Showbiz Angel.
Kabilang sa star-studded lineup na dadalo sa prestiyosong Asia Artist Awards twenty twenty-three na gaganapin sa Philippine Arena sa December fourteen, ang folk pop band Ben and Ben. Inilarawan ng Star News Korea ang Ben and Ben bilang isang bandang minahal sa kanilang heartfelt lyrics, unique musicality at electric vibe on stage. Kamakailan nga lang, tatlong parangal ang nasungkit ng nine-member band sa Awit Awards. Yan ay ang Best Performance by a Group Recording Artist, Music Video of the Year at Best Pop Recording para sa kanilang hit song na Paninindigan Kita. Maliban sa Ben and Ben, kabilang sa mga Pinoy artist na nauna nang inanunsyo nga attend sa A A A ay sina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, Melai Cantiveros, P-Pop Kings S B nineteen at Global Pop Group Horizon. And speaking of Horizon, heads up anchors! May treat kasi sa pagpasok ng bagong taon ng grupo. Sa anunsyo ng M L D Entertainment, may i-release na Global Good Luck track sina Vinci, Kim, Marcus, Kyler, Rayster, Jeremy at Winston sa January twenty twenty-four. Kung matatandaan, last July, inilabas ng Horizon ang kanilang debut album na pinamagatang Friendship, habang buwan naman ng Setyembre noong ginanap ang kanilang first ever concert sa Araneta Coliseum.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pag-aproba ng Department of Budget and Management o D B M sa mahigit tatlong daang milyong pisong pondo para sa pagpapatayo ng mga karagdagang silid-aralan sa mga eskwelahan sa bansa. Malaki ang maitutulong nito lalo na upang matugunan ng mga suliraning kinakaharap ng ating sektor ng edukasyon pagdating na sa kakulangan ng silid-aralan. Mas makakapag-aral ng maayos sa disente at ligtas na mga pwesto ang mga estudyante, maging mga guro na rin sa kanilang pagtuturo. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na kita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw.
Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.